Hello everyone! Kumusta, Cancer? This is your general forecast for November 2024. We will look into the energies for you this month and anong mga advice cards ang gustong ibigay ng universe para sa'yo. Kung bago ka sa channel ito, ang goal natin dito ay magbigay ng guidance using the light from above para may positive energies ang lahat. Okay? So, ito ang inyong mga cards for November 2024. Okay? Alright. Guys, ito ang parang gusto ko tong mga ano ninyo. Gusto ko tong mga baraha ninyo, ha. Parang meron ba kayong inaabangan? Meron ba kayong gustong feeling inspired ba? Something ganyan eh, no? So, let's see, no? First, you have the Page of Wands. You have the Page of Wands in the past. Alam mo, meron kang mga sometimes may mga idea ka kasi na pwede kayang ganito, pwede kayang ganyan. What will happen? Alam mo, may mga thoughts na gano'n in the past eh, na parang paano kung gawin ko to, kaya ko kaya ganyan. From there, nagsisimula yung mga ideas mo, nagiging actions, nagiging material things, nagiging reality siya. So, tignan natin. In November 2024, guys, nakikita ko sa inyo, you are being this Knight of Cups. You may not know everything. You may not be the best person. You may not be the most experienced. But you have one of those best qualities para mag-move forward, gumawa ng change sa buhay, gumawa ng something na maganda para sa sarili mo and para sa ibang tao. Kasi nakikita ko to, hindi lang to para sa iyo eh. It's for everybody else. So, ikaw mismo, napakaganda nung iyong energy. Nakikita ko sa inyo that you will be able to do things or at least inspired ka to actually do things, no? Tignan natin. Also, you have the Knight of Pentacles energy. And this is all about you na hindi ka takot na gumawa ng something na magsimula ng bago, magsimula ng bagong idea. Kung ikaw ay kunwari, sabihin natin may business ka or isa kang nagtatrabaho na kailangan mong gumawa ng magagandang bagay, kahit na matagal ka na dyan, meron kang ibubuga pa. Marami ka pang pwedeng gawin. At hindi ka takot na gawin yung mga yon because alam mo sa sarili mo that you can eh. Because the Knight of Cups and the Knight of Pentacles, walang takot yan. Kayang-kaya mong gawin ang lahat. Okay? Kayang-kaya mong gawin ang lahat. Paano mo, so knowing this, no, ito yung mga kaya mong gawin, ano ang dapat mong gawin to help you in November 2024? And that is your advice card, which is a Three of Wands. Guys, Kailangan marunong kang tumingin sa future. Ano yung mga posible mong kakailanganing gawin ngayon para makatulong sa future mo. Kailangan maisip mo, ito yung baka magkaroon ng ganitong <clears throat> challenge pagdating sa pera. So, anong gagawin mo ngayon? Baka magkaroon ng ganitong yung in order kung something, baka ma-delay. Ano yung dapat mong gawin? So, ngayon iniisip mo na kung ano yung mga yun. Kailangan mong maghanda ngayon para sa future. Yun ang kailangan mong gawin. Yung iba sa inyo, kailangan ding iplano ang schedule ninyo. Okay? Kung kaya mo yun gawin, guys, you will be able to skip or to let go and to avoid yung mga bagay na hindi maganda. And that is may kinalaman sa, let's say, failure, may kinalaman sa addiction. Kunwari, kung wala kang sistema, baka bumalik ka lang na sa dati mong gawin na hindi masyadong maganda. Alright? May mga bagay din na parang naliligaw ka kasi parang nalidelay ka kasi ang daming distraction. So, kailangan mong i-plan, plan, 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 plan. Kailangan mong gumawa ng solid na plan para maiwasan to kasi you have what it takes. Kailangan mo lang sistema. Okay? Kuha tayo ngayon ng advice cards. Sa mga naka-resonate dyan, please let me know by commenting down below. No? Isang puso or isang resonate lang, ganyan. Okay na yan. So, let me know. Okay? Subscribe to Hula Juan and share this channel with others as a small gesture to suportahan ang channel na ito. Okay? Okay, your first advice card is God is your source. God is your source. Everything you need is supplied by the infinite source of God, and your faith opens a doorway to receive. In God, there is no lack or limitation. Rather, there is plenty of abundance for all to share. So, huwag kang matakot na kahit tumulong ka sa ibang tao, huwag kang matakot kasi ibibigay sa iyo ni God ang kailangan mo. When you fuel your body with a healthful organic diet, you increase your energy levels and ability to focus. This automatically leads to more efficiency, better ideas, and a higher vibration, which attracts golden opportunities and beneficial relationships. Ibig sabihin, kung ano yung mga kinakain mo, kailangan healthy. Huwag yung kung anong junk food, huwag yung kung anong kinakain mo lang na minsan hindi naman nakakatulong sa katawan mo. And yun kasi yung magbibigay ng bagong, kumbaga tutulong yan sa'yo eh. Okay?
Okay, next card tayo. Next card tayo, guys. White. Source, divinity, and enlightenment. Ayun nga. Lahat kasi galing sa source. So, lahat ng mga ideas mo ngayon, lahat ng pwede mong natututunan, binibigay yan ngayon sa'yo ng Diyos. Kasi nga, parang you deserve it eh. Yun yung dating nito eh. Parang you deserve it. Parang ngayon parang kaya mo na siyang gawin. Kaya dapat tinutulungan natin siya. So, yun yung dating sa inyo. Next is health. Allow me, divine, to be tender and accepting of my body, no matter what ailments I may have. May I always know it's doing the best that it can. Help me be a loving and ally and friend to the sacred form. So, alagaan mo nga yung katawan mo. As part from kumakain ka ng mabubuti, matulog ka ng maayos. Huwag mong masyadong pinapagod yung sarili mo. Huwag kang masyadong nagpapakagabi. Yung mga kumakain ka ba ng maayos? Ano pa ba? Yung mga ganon. So, you need to be very careful of your health, no? Kung may nararamdaman ka, edi baka kailangan mo magpahinga. You need to be very taking care of yourself kasi minsan nakaka-overwhelm din na parang kaya mong gawin ng lahat tapos go ka lang ng go, kayod lang ng kayod, but you need to help yourself as well. Okay? So that is your forecast, guys. Don't forget to follow or subscribe, and always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, mabuti dapat ang inyong intention. See you sa next na reading.